Hello mga katatang, hello mga kananang. Ayan, naglinis ako ng sagingan. Meron na kasing mga bunga. Ayan, may nakuha na rin akong mga puso. Pinusuan ko na yung may bunga para lumaki yung kanyang mga bunga. Saka nilinisan ko na rin, tinanggalan yung mga tuyo na dahon para maganda. Kasi pag hindi mo tinanggalan ng mga dahon na nakalaylay, yung mga tuyo na, doon ay umaakyat yung mga daga at kinakain yung bunga ng saging kahit ano pa, hilaw pa. Kaya nilinisan na natin. Yan, may nakuha akong tatlong puso ng saging. Yan, di masarap na itong gulayin. Uwi natin at ating gugulayin. <clears throat> Dito pag ako'y naglilinis ng sagingan, kung may mga puso na ganito at kumakalam na yung sikmura mo, kasi kumakalam na yung sikmura mo sa pagtatabas ng mga puno ng saging, eh, hindi, pinapatulan ko na rin itong mga ganito. Tapos yung mga niyog, ginagawa nating kay nauhaw, yun ang ating iniinom. Yan. Pwede naman itong kainin, masarap pa nga ito eh. Basta anuhin mo lang, kunin mo lang yung pinakagitna niya. Yung gitnang gitna. Sabi nila mapait daw, pero may kaunting pait. Pero siyempre, pag gutom ka na ay hindi mo na malalasahan yung pait. Diba? O yung ganito na, oh, yung ganitong maliit na. Malutong. Pwede na rin pang laman ng tiyan. Saka masarap pa nga ito, fresh. Minsan, iniihaw ko rin ito at inuulam ko sa nasawsaw sa bagoong. Masarap itong sawsaw sa bagoong pag inihaw mo o kaya ay nilaga. Pero pag nandito ka lang sa gubat, hindi mong ihawin na lang. Pag wala kang dalang panglaga ng mga kaldero.
Ako pag kumakain ako nito, talagang nawawala yung ano ng tiyan mo. Diba parang gutom ka, yung medyo parang humahapdi yung tiyan mo. Pag itong kinain mo kasi nawawala. Bukas ko na lang itutuloy. Inabot tayo ng ulan. Kaya ayan, katatapos lang ang ulan. Kaya uwi na tayo at bukas na natin itutuloy. Yun lang guys. Salamat sa inyo. Salamat sa panonood. Sana huwag kayo magsawang suportahan yung aking channel. At dinadalaw ko rin naman yung mga channel nyo minsan. Thank you, thank you. Abot na tayo ng ulan. Bye.